Malaki ang expectation ng ilang mga taga North Cotabato sa mga bagong talagang opisyal ng mga bayan, syudad at maging ng buong probinsya. Sa mga problemang kinakaharap ng bansa, umaasa silang makakagawa ng paraan ang mga lokal na pamahalaan upang ibsan ang kanilang hirap. Huwag nila silang maging politiko lang, kundi maging public servant dahil magkaibaan nila ang definisyon nito. Nawaan nila ito pa rin at higitan pa nila ang kanilang mga pangako noong kampanya, lalo na yung mga opisyal na nakailang balik na sa kanilang pwesto.
Matinud-anon sila sa ilang masaad nga sa ilang mga plataporma sa unang panahon pagkandidato nila.
Ang mga politiko, igo lang na sila istorya, pero wala yung natuman na oy, lagsara kayo.
Gibiyaan nila tanan pero isa ra iwan nila biyahe ang pagkabakako.
Ko di ko magkuan na ilang promise, fifty-fifty ko na ilang mga promise kay kasagaran man gud puro na lang pangako, walay kuan, walay matuman.
Maayo lang na sila sa kanang saad. At time na maglingkod sila, wala na, mana-disappear na. Pwera lang sa mga politician na mga naglantaw gyud sila sa future gyud sa Philippines.
Unta baguhon nila ang tan-aw sa tao sa ilaha sa governance sa Philippines.
Kuwaon nila lang mga personal interest, serbisyo lang jud, wala na nila tong mga personal agenda nila sa ilang sarili. Mga public servant lang jud sila.
Luigi Alan Totor, N D B C, Bida Balita.